Hi guys, good morning. Nagkukwento pala ako sa inyo. Wala naman, kinagat ako ng aso. Pakita ko sa inyo sa tiyan ko. Kinagat ako ng aso. Hindi ko alam. Kagabi lang to, guys. Ngayon, around, nagising ako ng 3 something. Hindi na ako makatulog. Ngayon, 4:55 na. Sabi ko, mag-vlog na lang ako para meron ako mai-upload. Napapaisip tuloy ako na lipat na kaya ako kasi lagi na lang ako kinakagat ng aso. Pero, hindi ko alam kung bakit. Minsan naisip ko, alam niyo ba, minsan naisip ko, ang hirap kapag palipat-lipat ng amo. Alam niyo ba, sa totoo lang, dati nagtrabaho ko sa amo ko na Chinese na 10 taon higit. Hindi ako masaya. Tiniis ko lang lahat doon yung hirap. Ayaw ko yung amo kong Chinese, sa totoo lang, kasi lagi silang nakikinig sa pintuan ko, nakasilip sa bintana, chine-check nila ako lagi, ganun, yung Chinese kong amo. Tapos, basta ang dami kong naranasang hirap doon. Nung una ko pa lang doon sa kanila, mag-iisang taon pa lang ata ako nun. Gusto ko na lumipat ng amo. Ilang beses ako nagpaalam sa kanila na gusto ko lumipat. Pero ayaw nila ako palipatin. That time kasi inosente pa ako, hindi ko pa alam yung gawin dito sa Singapore na palipat-lipat ba ako. Kasi inosente pa ako. Engat pa ako. Alam niyo kung sino yung mga nagtuturo sa akin na kailangan mo maging ganito, huwag kang papayag sa ganito. Sila lolo. Sila yung nagturo sa akin. Pero alam mo talaga, sa totoo lang, mabait akong tao na kahit meron taong nananakit sa akin or ano, lagi kong sinasabi, mas pipiliin kong maging mabuti kaysa maging masama. Mas pipiliin ko yung ako na lang yung magpapakumbaba kaysa ako yung, ano, mas gugustuhin ko ako yung inaapi kaysa ako yung mang-aapi. Mas gugustuhin ko pa yung lagi kong iniisip na ano, na magpakumbaba kahit ako yung naagrabyado. Yung mga ganon.
Tapos, nagtiis lang ako doon kasi kailangan kong matapos bayaran yung lupa. Alam niyo yung tinatawag na sakripisyo na kapag may pangarap ka, kahit anong hirap ng trabaho mo, tatapusin mo. Tapos, yung amo ko noon, na Chinese, nire-renew niya ako ng nire-renew kahit hindi na ako masaya. Hindi man lang niya ako tinatanong kung gusto ko pa magtrabaho sa kanila. Kasi napapakinabangan nga ako eh. At saka ayaw nilang kumuha ng bago kasi, ano, pero nirelease nila ako nung talagang as in na yung nainis na din sila siguro sa ano ko, yung nangyayari sa buhay ko, ganun. Tapos ngayon na naman dito sa bago kong amo. Tapos ang ginawa pa nung Chinese kong amo, siniraan niya ako dito sa bago kong amo. Luckily, alam mo yun, pero pinapatawad ko na siya kasi mas masarap magpatawad kaysa yung magalit ka kasi parang binablock mo yung blessing kapag punong-puno ka ng galit sa puso. Yung blessing lalayo, di ba? So, hinayaan ko na lang kung ano yung mga pinagsasabi ng amo ko about sa akin. Ayun. Tapos, kasi syempre hindi nila ma-accept na alis ako. Biruin mo 10 taon at saka higit yung ano, no, di ba? Ayun. Kasi hindi naman nila tinatanong kung ano yung nararamdaman ko. Ayoko na rin mag-explain kasi hindi naman sila open-minded. Napagod ako na porket feeling nila na porket pinapasahod ka nila, kaya na nilang gawin gusto nilang gawin. Mga ganong bagay. Parang, alam mo yun, parang feeling nila na nabili na nila yung buhay mo. May mga ganong amo eh. Ay, ang hirap. Tapos ngayon na naman dito sa amo ko nakagat. Dalawang beses, maraming beses na akong kinagat ng aso. Iniisip ko nga, dito na ba ako mamamatay? Iniisip ko, dito na ba ako magiging miserable? Miserable na nga yung buhay ko na 10 taon. At saka ano, hindi alam ng mga magulang ko yon. Ang alam nila, masaya ako sa trabaho ko, pero hindi nila alam tinitiis ko lahat kasi alam ko na hindi naman nila ako tutulungan. Alam ko na yung mahihina yung loob ng mga kapatid ko. Sa aming magkakapatid, na kahit ako yung hindi natapos ng pag-aaral, parang ako yung biniyayaan ng Panginoon ng lakas ng loob. Alam niyo, sa totoo lang, ang tatalino ng mga ate at kuya ko. Matatalino sila, tas mga scholar pa. Yung ate ko, yung mga ate ko, maraming course na kinuha eh. Yung manager sa, nasa Netherlands yung ate kong isa. Mayaman yun. Meron siyang apartment sa Pilipinas. Tapos, meron silang bahay sa Netherlands. Tapos, balak pa nga niya bumili ng ano, magpapatay ng resort.
Pag iniisip ko, yung mga iba kong kapatid, as in talagang mga lalaki matatalino, pero hindi nila ginagamit. Minsan nanghihinayang ako na sana, sabi ko, sana ako na lang, kasi bunso akong anak, diba? So, ako yung, dati kasi, ako yung parang ako yung nasalo ko yung hirap lahat. Unlike before na, yung mga ate at kuya ko pa, may kaya pa noon yung mga magulang ko. May nag-aalaga sila, hatid sundo sila sa school. Yung isa na, yung panganay namin, parang baby siya, hatid sundo siya sa school, may gatas pa, ganun. Kahit college na, inaalagaan siya ng mabuti ng mommy ko. Tapos, kahit broken family daw, ay kahit broken family kami noon, ganun. Mahal na mahal siya ng mommy ko. Hatid sundo siya, lahat ng gusto niya, binibigay ng mommy ko. Tapos, yung wala pa ako, hindi pa ako nakalabas, hindi, yung maganda yung buhay nila. Tapos, parang nung naghirap na kami, yun. Tapos, nag-aral ako. Lagi kami iniwan ng papa at mami ko. Ay, lagi akong iniwan sa bahay. Bunso akong anak eh. So, parang naging independent ako. Yung mga kapatid ko, hindi. Kasi nasanay silang binibaby. Kaya yun. Ako naman hindi. Kasi hindi naman ako nagpa-baby. Hindi. Talagang independent ako nung bata pa ako. Tuloy nyo, grade 6 ako noon. Para magkaroon ako ng baon. Doon sa kapitbahay namin, meron siyang kantin, maghuhugas ako doon para magkaroon ako ng baon. Kasi hindi alam ng, pero hindi alam ng mami at papa ko yun, ginagawa ko yun nung bata ako. Ayun na. Ngayon, parang naiisip ko, alam mo, kung siguro nag-aral lang ako mabuti, hindi ganito yung buhay ko. Pero syempre naman, ito yung binigay sa akin na kapalaran ng Panginoon eh. Pero sayang, nanghihinayang ako. <sighs> Minsan iniisip ko, may pagkaingot kasi ako eh. Alam mo yung ingot na mas nagiging, okay lang, kailangan ko ng trabaho eh. Okay lang kasi kailangan ko ng pera. Okay lang kasi, ano, ganun. Titiisin ko lahat, mabuhay lang. Lahat ng sakripisyo. Halos wala na nga akong pahinga. Tapos ganito pa, kinakagat pa ako ng aso. Ang hirap-hirap guys. Sobrang hirap yung ganitong sitwasyon. Yung akala ng ibang tao maganda mag-abroad, pero hindi naman nila sa likod ng mga masasayang pinupost, hindi nila alam. Marami ding Mga pagsubok. Ang hirap, guys, sa totoo lang. Lalo na nakagat pa ako. Sana dalhin nila ako sa doktor na man lang na ipa-vaccine na anti, ano yun? Antiviral, ano ba yun? Basta yun na yun. Pero kung mamamatay ako, mamamatay ako. Ilang beses niya na ako kinagat eh. Anti-rabies pala. So anyway guys, dito na end yung vlog ko. Maliligo na ako. Mamaya ng 6, 5:40. Kasi 5:04, 5:05 na ngayon. So anyway, di pasensya na kayo. Hindi pa ako naghihilamos. Hindi pa ako nagmumumog. Nag-vlog kaagad ako. Ano lang, nalulungkot lang ako.